Tinitingnan ko kung sino ang pinakamalaki na kinukumpara ko sa, sa iyo.
Awa ko sa'yo. O ano? Eh, ilang oras ka nagkumpara?
Oh. Ay, wala man lang akong nakakita eh.
Ay, tuwang-tuwa ka eh.
Ay,
<laughs>
eh, yan, eh, kaya no.
Alam nyo guys, si Dodong kanina pa, kanina pa sa kwarto nakakulong. Hindi pa nakakalabas, hindi pa nakakatanghalian. Pagka ganyan yan siya, pag nandyan lang yan sa may pinapanood yan, oh, tingnan natin kung anong pinapanood na naman. Basta pag ganyan yan eh, punta natin sa kwarto. Pinatin. <laughs> Sayaw pa. Tanga. Kanina, kanina. Kaninang kanina pa eh. Hoy! Ano yung napanood mo?
Wala, pinapanood ko lang yung ano.
Ay, yan na naman pala ang pinapanood mo yung mga babae na yan.
Hindi, eh, natutuwa lang ba ako manood eh.
Natutuwa kanina, kanina ka pa eh, kahit pagtanghalian na eh. Hindi ka na nakakakain ay.
Hindi.
Ano-ano ka?
Hindi, pinapanood ko lang.
Pasayaw-sayaw ka pa eh.
Na, natutuwa, natutuwa lang ako.
<laughs> Tutanga eh.
Hindi, dito sa apat bagay, dito baga sa apat na ito eh, hinahanap ko baga yung, yung pinakamalaki.
Ha? Hmm? Ano? Pinakamalaki?
Yung ginakumpara ko baga doon sa iyo na ano, ay ang kanila eh, oh,
Ano?
ang liliit.
Style ka pa. <laughs>
Oo. Eh pag yung doon sa iyo ay, itong pantabo na ito ay doon sa kabiak pa lang ay.
Alin?
You know, yung kanilang pinakabikini na yan.
Ay ano? Tuwan-tuwa si Gregorio. Ay, abaw!
Kabiak pa lang nung sa iyo yung pag tinabon. Ay sa kanila buo na.
<laughs>
Ang liliit. <laughs> Oo. Eh pag sa iyo yan ay kabiak pa.
Tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa ka naman ay.
Kabiak na pisngi pa lang.
<laughs> Matanda na ito ah.
Oh, ha? Alin?
Pasayaw-sayaw pa. <laughs> Kunwari pang uh, awa ko naman sa iyo ah.
Oh. Oh. Siguro pag ikaw ang ganitong sumayawan, pag dito, lalong maraming magkapanood.
Ano? Huh?
Ay, oh, ay dito nga eh, oh, maliliit.
Be?
Maliliit ng ano, ang liliit ng mga hinarap. Hindi kaya.
Liliit eh. Kanina-kanina ka pa yan lang ang pinanood mo mula kanina?
Oo.
Eh, ang saya. Eh.
Tuwang-tuwa ang linti na ito.
Ito, natatuwa ako dito, oh.
Ay.
Oh, yung kabila ba ganyan, oh. Yung, oh. Eh. Oh. Oh.
Gago na ito.
Ang galing ba ganyan, oh? Yan, oh.
Ay, kumain ka muna doon bago ka dyan mag...
Mamaya, natapusin ko lang ito. Baka ma-
Ay, wala nang katapusan yan.
Ay, hindi, oh.
Kanina pang sayaw ng mga yan.
Hindi. Baka mawala ito doon sa, ano, dumaan lang sa wall ko ito, eh.
Ah. Ay, aroy.
Hmm.
Si Dudong na ito. Ay, ay, ay. Mag, ano ka na doon. Kumain ka na.
Mamaya na. Oh, kumain kayo.
Pakumpara-kumpara ka pa. Enjoy na enjoy ka naman sa papanood ng mga babae na yan.
Anong lahi ito, ah, lahi ito? Anong mga lahi ito?
<laughs>
Ha? Anong lahi nitong mga ito?
Mga Thailander yan.
Ay, ito? Kaya pala, oh.
Ay, wala nang ginawa kundi magsinayo na magsinayaw.
Oh, ayun, oh.
Abo, si Dudong na ito. Oo. Oh. Tumigil ka na dyan, Dudong. At ikaw ay kumain muna.
Jesus naman. Wala, oh.
Kupo.
Kinakumpara ko lang naman ang...
Kinukumpara. Eh, kaninang-kanina kapag panood dyan.
Jesus, oh.
Wala nang kapagod-pagod yung apat na yan sa kakasayaw.
Tinitingnan ko nga kung sa apat nga kung tinitingnan ko kung sinong pinakamalaki na kinukumpara ko sa, sa iyo.
Awa ko sa'yo. O ano? Eh, ilang oras ka nagkumpara?
Oh. Ay, wala man lang akong nakakita eh.
Ay, tuwang-tuwa ka eh.
Ay,
<laughs>
eh, yan, ganyan mo. Ganyan mo, yan. Sige, bilisan mo, bilisan mo, yan. Yan, yan. Yan. Yan.
Ulaga talaga eh.
Yan, ganyan, ganyan, ganyan mo.
Ay, paulit-ulit na lang eh.
Yan.
Dawhaning ulaga talaga ito ag.
Mm.
Uy.
Ano? Ay.
Putang ay. <laughs>
Ay. Manipis, manipis pala ba ang ano? Manipis.
Yung alin?
Yung ano dito, yung mga ano nila. Hindi ba ka matatambok o halatang halata naman?
Di matatambok eh, pero ikaw ay kaninang-kanina pa.
Parang. Hindi, natutuwa lang kasi ako dito sa pagsasayaw.
Sus ko po.
Oh.
Mhm.
Oh. Yun.
Nawa ko naman sa iyo ah.
Ay. Oh, ay.
Lakad na doon, magkain ka na.
Ay.
Baka na yung cellphone, be.
Oh.
Akin na yung cellphone.
Kailangan ka naman, ah.
Ah. Wala nang tigil. Yes. Free spin lang po ito guys. Free spin. So siya po ang mag- mag-i-spin para sa inyo. Ayan. Guys, tingnan nyo yung balance ko. Pataas ng pataas. Wala kayong ibang gagawin. Ganyan lang. Oh, Super Ace to guys ha. Super Ace sa Masaya Games. Grabe, ang bilis laruin.
Ayan. <laughs> Oh, saglit lang. eight hundred thirteen na. Ito po yung talagang totoong laro, yung hindi siya free. Ayan. Di ba guys, ang galing laruin ni Super Ace. Super bilis. Sobrang daling manalo dito. Wow! <laughs> Yay!
Grabe! <laughs> Spin lang ng spin. Tuloy-tuloy panalo. Ang galing ni Super Ace. Sa Masaya Games lang yan, guys. Download nyo na. Tara, turuan ko kayo kung paano mag-register.
Tapos nyo pong i-download ang Masaya Game, syempre kailangan po natin ang mag-register muna. So, i-fill in nyo lang po lahat ng information na hinihingi dyan and then click confirm. Masaya Games, grabe ang daming pagpipilian guys, kaya hindi ka maboboring. Mag-i-enjoy ka talaga dito. Bago tayo makapaglaro, mag-top up muna tayo. one hundred to thirty thousand ang pwede nating i-top up at syempre GCash pa rin ang gagamitin natin. Click nyo yung withdraw sa baba. Ayan. Tapos, syempre, kapag wala pa kayong information sa GCash nyo, ilagay nyo lang dyan yung GCash information nyo and then confirm. Tapos, ayan na po yung withdrawal. three hundred to twenty thousand po ang pwede nyong ma-withdraw. I-click nyo lang yung withdraw and then matik na po yun ang mapupunta sa GCash account nyo. O, diba? Ganun lang kabilis, guys.
Register na guys at baka isa ka sa mapili namin mabibigyan ng one hundred pesos. O, pangpuhunan din yon. Nasa comment section po ang link.